Ayan, hello mga kamars. Tayo ngayon ay magpiprito ng hotdog. Ayan, samahan niyo ako mga kamars magluto ng hotdog. Piprito tayo ng hotdog. Ayan. Ayan, sasaklang na po natin isa-isa. Mainit na nga po pala yung kawali. Ayan, at babaliktad din na po natin ang ating hotdog na piniprito. Mga kamars, yan. Isa-isa natin baliktarin o bilingin ang ating hotdog. Ayan mga kamars, at aahonin na po natin at luto na yung ating hotdog. Ay, luto na. Ayan, pagkatapos natin magprito ng hotdog, ay atin po naman kukunin yung tinapay. Ang gamit ko pong tinapay ay Gardenia. Ayan. Gardenia po ang gamit natin. Ipaplat po natin siya. At gagamit po tayo ng rolling pin para ma-flat. Ayan. Pa-flat po natin mga kamars ang ating tinapay. Kailangan pong flat na flat yan. Ayan, kailangan po talaga i-flat na flat yung tinapay natin.
Malinis po naman yung kamay ko. Yan, flat na po siya, mga kamars. Dito po natin ibabalot yung hotdog mamaya. Nakaisa na po tayo. Hmm. Kailangan po talaga may puwersa yung inyong mga braso para maplat. Kailangan pong idiin, mga kamars, ang ating mga braso para ma-flat yung ating tinapay. Flat po yan. Yun, paulit-ulit lang pong ganun. Pa-flat lang lang po natin po. Konting puwersa ng braso. Konting diin. Diin talaga ni. Konting diin po lang mga kamars ang ating braso para madigpi po agad. Maplat yung ating tinapay. Mm. Ganyan lang po. Para kang nagkukuskus ng damit. <laughs> Kailangan may hagod. May diin. Mm. Ayan po. Flat na flat po siya. Mm. Yan, last na po ito. Last na yung ating tinapay. Tigpi, maplat.
Hmm, talaga naman pong flat na flat. Hmm. Flat na flat. Ayan, tapos na po natin i- i-roll yung tinapay. Ayan mga kamars, at gagamit din tayo ng itlog. Dalawa pong itlog yan. Ayan mga kamars, at gagamit din po tayo ng breadcrumb. Ayan, gagamitan po natin yan. Ito na nga po pala ating pinritong hotdog. At cheese, yan. Gagamit din po tayo ng cheese, pampalaman po doon. Lalagay din po natin ito. Ayan mga kamars, at magbabalot na po tayo. Babalot na po natin dito sa tinapay. Ang ating pong ating hotdog at saka cheese. Kung kamay ko malinis po. Yung nangin, yan. Dapat po may kaunting diin. Ayan lang po pag ano. Yung pagbabalot.
Ayan, at tapos na po nating balutin. Tapos na po tayo magbalot. May sobra pang isa. Ayan, tapos na po nating balutin yung ating hotdog sa tinapay. Sasaklang na po natin ito. Piprito na po natin ito. Gagamitan po natin itong breadcrumb at saka itlog. Ayan mga kamar. Ayan, at nagpapainit na po tayo ng mantika para iprito ang ating tinapay. Ayan, isinawsaw na po natin sa itlog ang ating tinapay. Ayan. Pagkatapos, pagulungin po natin doon sa breadcrumb po natin. Ayan. Pagulungin po natin. Ayan, mainit na po yung ating mantika at isasaklang na din po natin. Ayan. Para pong sunog na yung ating ano. Uh, sarap na po. Ayan, mga kamars ang ating ano pong babaliktarin.
Ayan, at malapit na pong maluto lahat, mga kamars, ang ating hmm. Ahonin na po natin at luto na. Luto na ang ating cheesedog bread roll. Ay, luto na po ang ating cheese. Ayan, luto na at aahonin na natin, mga kamars. Ayan. Aahonin na po natin. Ayan, at luto na po ang ating hotdog and cheese roll. Ayan. Luto na po yung ating hotdog and cheese roll, mga kamars. Ayan. Ayan, diba? Masarap. Masarap po yan. Ayan. Ayan, thank you po sa panonood, mga kamars. Ayan, sa aking vlog. Pakisuportahan po ang aking vlog, mga kamars. Ayan. Bye-bye.